Oh, ito yata. Good afternoon, ka-surprise, surprise. May breaking news po tayo. So ayun, medyo tumaas daw yung price ng chicken, kaya palabas na tayo. <laughs> So ayun, tatlo lang naman yung leading supermarket dito sa Philippines, ano. Ito yung Robinsons. Meron ding, ano pa ba? Robinsons, meron ding Save More, and yung isa yung Puregold. So ayun, breaking news is, ayun nga, tumaas daw yung presyo ng chicken. So hapon po ngayon, Friday, July 17. Ano pa ba? <laughs> Lahat-lahat na, 2024. <laughs> So ayun, nakita na natin yung Robinson Supermarket, pero hindi na ako masyadong nag-video doon sa chicken kasi wala rin naman silang price tag kung magkano yung chicken nila doon. Pero prior to filming, nagtanong na tayo kung how much yung chicken nila. Sabi nila per kilo is 180. Yan guys, hindi ko alam kung frozen yun ha. Let me know, comment down below kung yung sa mga supermarket natin dito is frozen. Pero ayun, I think hindi naman ganun ka-shocking yung pagtaas ng price nila. Kasi nga 'di ba, sa news is parang naging 200 plus hanggang umaabot na ng 300 daw per kilo. Siguro yun yung fresh. So hindi ko alam kung mas mababa nga yung presyo ng mga frozen. At yun nga, hindi ko rin alam kung frozen nga yun nandun sa may Robinson Supermarket. So again, tatlo lang yan. Tatlo lang yung leading supermarket dito. And ayun, pupunta tayo doon sa tatlong leading supermarket na yon. <laughs> Yung araw, hindi friend ng kutis ko yung araw dahil nakikita yung mga imperfections natin. Ayan. So ayun, tatlo lang naman yung supermarkets dito sa Philippines, di ba? Robinsons, we have Save More, and ayun nga, yung Puregold. So ayun, pupunta tayo sa tatlong yon. And ayun, syempre sasamahan nyo ako. <laughs> Ayan, hello.
So ngayon, nandito naman tayo sa Zabarte Mall. Ang meron dito is yung Save More, which is SM. Yun, titingnan din natin kung magkano yung chicken nila. Kinabahan ako dun sa ano, sa Robinson Supermarket. Kasi talagang nakatingin yung mga guards. Pero actually, pag nakita ka naman nila, sasabihin lang nila, stop mo yung filming, gano'n. Pero wala naman silang sasabihin na burahin mo, gano'n. So, mababait naman yung mga guards. Yun lang, kung talagang gusto mong mag-price check doon, hindi ka makakapag-price check. So, nandito na tayo sa may Save More. Ayan, so titingnan natin kung magkano yung price ng chicken nila dito. Actually, nakita ko na 170 yung price ng chicken nila. Ayan, let's see it for ourselves. Again, ano ngayon na? Hapon ngayon, Friday, July 17. Ayun. Medyo may araw pa rin. Rainy season na ngayon, pero ayan. Hindi naman ganun kaulan. Pero ayun, dumadami na nga yung mga bagyo. And ayan, ito yung price ng chicken nila. 1, 7, 1. Ayan, actually yung price ng chicken nila, 170. So, siguro feeling ko mga frozen, ganon. So, comment down below na lang kung frozen nga. Hello? Ah, alright. Whatever. <laughs> So, ayun nga, inaartehan tayo nung guard na pa-delete daw. So, <laughs> I don't know.
Hindi ako marunong magnana eh.
<laughs> Nasaan na tayo? Ayun nga, comment down below kung frozen or hindi ba frozen yung mga nasa supermarket. Ayan.
Ayun nga, so feeling ko masyado nang umaarte talaga itong mga guard dito sa SM Supermarket. Dito lang sa amin ha. Talagang mga 3 times na yata ako sinita dyan na parang masyado silang strict. Ewan ko if they are doing something wrong dun sa establishments nila. Di ba mga private yan? So talagang they have to decide kung ano yung pwede at hindi. So ayan. So ayun, ngayon nandito naman tayo sa Puregold sa amin. Ayan. So again, medyo discreet lang tayo dito. Buti talaga hindi tayo sinundan nung guard dun sa SM Supermarket. Kasi talaga sinasabi niya, paki-delete yung video. <laughs> Anyway. So ayun, nandito na ngayon tayo sa may Puregold. And ayun, syempre magpa-price check tayo ng kanilang chicken. Ayan, so gustong-gusto ko lang itong ano <laughs> dito. Gustong-gusto ko maging background itong mga <laughs> juices nila. Ang cute. Nakikita na ko, ayan. For the price of their peach tea, it's 73. Ayan. So, diretso na tayo dun sa may chicken portion para if ever man na may magpabura sa atin ng video, eh, <laughs> or magpa-stop sa atin ng video, at least na-cover natin yung tatlong supermarket dito sa amin. So, ayan yung chicken nila dito. Ayan, I think 170 rin. Ayan.
So, hindi ko alam kung frozen yun nga. Kaya nga, comment down below kung frozen nga ba ang mga chicken sa supermarket. <laughs> May ano guys, may music. So, hindi ko alam kung copyright music yan. Ayun, so since nandito na lang din tayo, kumpletuhin na natin yung pagpa-price check na lang natin para maka 15 minutes tayo. Ayan. So ito, nakabili ako nitong juice na yan. Ayan. Nakuha ko siya ng buy one take one sa ano, sa Robinson. Ayan, ito yata yung price niya, 129 for this one. Ayan, meron din sila dito mga kimchi. Again guys, dito sa Philippines, tatlo lang yung mga supermarket, major supermarket. Yan yung SM, Puregold at saka Robinsons. So doon sa mga malalayong supermarket, let's say Robinson, Samar, ganon. Hindi po natin sure kung same prices sila dito sa Manila. Ayan. Tingin tayo ng mga chichirya nila guys. Ayan. So, 15 pesos. Ayan. So, for their Pepsi, it seems like meron silang limited offer ngayon. Pag naka-orange dito sa Puregold, ayan, it means reduced price pag naka-orange sticker. Ayan. Parang di wala akong nakitang Coke. Ay, ito. For their Coca-Cola. <laughs> So, ayan, 59. For their Cola Zero na 1.5. For their regular, ayan, 59 din. Regular Coke po yun. Ayan. So, original taste. Made in the Philippines yan. Pero, ayun. Nakatikim naman ako ng ibang Coke sa ibang bansa. Parang wala namang difference yung Coke nila dito sa Philippines.
So ayan, gusto niyo ba makita yung price ng insecticide? <laughs> Pampahaba ng oras. Ayan. Gusto ko sana doon sa may frozen section nila, papakita ko yung fish and chips or mga french fries, ganun. Kaso nga lang, maraming tao, ganun. Baka masita tayo doon. O, eto na lang yung favorite ng mga favorite eh, no? Ayan, kung may mga pets kayo, ayan yung price niya ngayon. Ayan, as of the moment, ito yung wet food ng pusa namin. Ayan. Philippine made po siya. Alam ko ha, Philippine made siya. Where else? Oh, ito na. Ito, tong Dove nila dito, amoy yung ano, yung Asian made, hindi siya yung US. So, ayan guys, meron din sila dito nung mga ramen, siyempre. So, ito yung choices nila. Korean yan.
Excuse me, sir.
So, ayan, din tayo mahilig sa mga naka-off na yan. So, ayan guys, ika-cut ko na yung video. Naka 15 minutes na tayo. Ayan lang yung prices ng chicken sa tatlong major groceries dito sa Philippines. Ayun. Hanggang dito na lang po.